Ginpahayag sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga nagakinahanglan gid ang Panay Island sang earthquake monitoring station bangod sa peligro nga dala sa mga fault line sa isla. Sa interview sang Bombo Radyo kay Retired Colonel Cornelio Salinas, ang head sang amo nga opisina, iya ginpahayag nga wala sang nahamtang nga monitor ukon monitoring station sa Panay, gani mabudlay ukon hindi gilayon madeterminar ang kabaskugon sang linog pareho sa nagluntad nga linog sa Cebu. Suno sa iya, nagpakig-angot pa siya sa counterpart sa Negros agud mahibaluan kon pila ang reading sang natabo nga linog, apang wala man sang eksaktong impormasyon nga nakuha. Ginpabutyag ni Salinas nga dapat may ara gid sang monitoring station agud mabuligan ang mga ahensya sa paghatag sang early warning sa mga pumuluyo, ilabi na kon may hulag sang duta. Suno pa sa iya, kon masarangan sang gobyerno ang pagpundar sang flood control projects, mas importante gid nga hatagan kabalaka ang earthquake monitoring bangod mas direkta sini nga mabatyagan kag makaapekto sa kabuhi sang tawo.
Oh, sarangan gani ang flood control project, how much more ang earthquake monitoring station nga ang baha, ma-detect mo nga it is coming. Ma-detect mo it is coming. Sa earthquake, never. Amo na siya ang ginasiling naton nga holy grail of research. Holy grail of research ining sa earthquake monitoring. Baha kita naton, done, may PAGASA kita, may hydromet station. Sa earthquake. So, ang aton lang ya, nag-strike si earthquake, intensity, ma-plus or minus kita sa intensity, sa pwersa sang iya aftershocks kung may monitoring instruments ka.
So, sa Panay alone, wala to diri yan?
Wala. Oo. Si Negros lain man to iya ginakanyon, Kanlaon man to ila iya ginalingling sang ila.